Ako si Jols. Pangarap ko libutin ang Pilipinas nang nakamotor.
Magandang araw mga Jols. Uh, samahan niyo ako ngayon sa ating biyahe. Papunta tayo ngayon sa isa sa pinakasikat na lugar sa Quezon Province, sa Kamay ni Hesus. Sabay-sabay nating tuklasin ang kagandahan at kabanalan ng lugar na ito. Let's go! Nga pala mga Jols, para makapunta tayo sa Kamay ni Hesus, babiyahe po tayo papunta sa bayan ng Lucban, Quezon. Kung galing po kayong Manila, abutin po kayo ng three to four hours na biyahe. Pero kami po, galing po kaming Balayan, Batangas. So inabot po kami ng three hours. Pero sulit naman ang biyahe mga Jols, kasi napakaganda ng lugar na ito at makasaysayan din ito para sa ating mga Katoliko. Nandito na nga pala tayo sa entrance ng Kamay ni Hesus mga Jols. Nakarating din tayo sa wakas. Thank you Lord. Ari nga mga Jols, nasa bukana pa lang tayo. Eh may nakita na agad tayong magandang tanawin. Aring signage ng Kamay ni Hesus. Maganda magpa-picture din eh. At yan na mga Jols, tayo ay maglilibot na din eh sa Kamay ni Hesus. Tara at samahan niyo ako. Let's go! Una sa lahat mga Jols, ang Kamay ni Hesus po is kilala bilang Healing Church. Kaya marami pong pumupunta dito para magdasal at humingi ng kagalingan. At ang isa sa pinakadinadayo ditong atraksyon mga Jols is ito. Itong Station of the Cross na sa tuktok nito ay makikita mo ang malaking rebulto ni Papa Jesus. Nga pala mga Jols, kung aakyatin niyo po yung Station of the Cross, sabi ni Google meron daw pong three hundred steps yan. Hindi lang po ako sure kasi hindi po ako nagbilang nung umakyat ako. Kasi busy po ako pagbibideo tsaka pagtingin sa aking tinutungtungan. At meron din nga po palang mini park sa likod mga Jols. Garden of Eden po ang tawag kung hindi ako nagkakamali. Pwede po kayong maglakad-lakad tulad ng ginagawa namin tatlo ni Pepe at ni J C. Yan po, para po kaming nasa park. Lakad-lakad lang. Kinuhanan ko din nga po pala sa taas yung view kung gaano kaluwang yung park para makita nyo mga Jols. At ari nga po mga Jols, inumpisa na po naming akyatin na ring Station of the Cross na may three hundred steps. At ari nga mga Jols, ako'y magpapakyut muna bago umakyat. <laughs> At ari nga mga Jols, nasa unang palapag palaang, eh ako'y hinihingal na. Parang ako'y kulang pa sa practice eh. Nagja-jogging na nga sa umagay, hingalin pa rin eh. O baka naman ako eh pinanghihinalaan ng loob at mataas-taas pa ang aakyatin. Ari ho ang example ng aakyatin mga Jols. Oh. Sadya naman napakataas ng mga hakbangin eh. Kala mo naman talaga may ka-hiking eh.
O yan. Tingin-tingin muna sa may hagdan at baka madulas, medyo basa ang hagdan eh. Kaya ako po ay seryosong seryoso sa paghakbang din eh. Kita nyo naman. Oh, kala mo naman eh sadyang seryoso <laughs> seryoso eh. Nagpapakitla naman habang naglalakad. At ari nga po mga Jols, sa wakas, kami po ay nakarating din din sa may tuktok. O, kita nyo naman po, napakadaming taong umakyat po din eh. At ari nga po pala ang estatwa ni Papa Jesus. Siyempre mga Jols, kukuha tayo ng isang magandang shot din eh sa tuktok na Station of the Cross. Kinuhanan ko pa nga po pala ulit ng isang video si Papa Jesus bago kami bumaba. Ari nga po at pababa na po kaming tatlo. Ayan o, kala niyo po eh amin lang ang hagdan na rin o. Kulang pa sa aming tatlo eh. Oh, parang arkila.
Uh, bago ako matapos mga Jols is magme-message lang ako ng isa. Sa paggala ko ulit dito sa Kamay ni Hesus, na-realize ko na ang lugar na ito ay hindi lang isang tourist spot. Uh, lugar din ito para sa mga taong nagninilay, nagdarasal, humihingi ng kapatawaran at mga panalangin. Pwede rin ang lugar na ito is maging dahilan para tumatag or mapatibay ang relasyon mo kay God o yung paniniwala natin kay God. Maraming salamat mga Jols sa pagsama niyo sa akin sa pagbisita natin sa Kamay ni Hesus. Tapos, huwag mong kalimutang i-like tong video, Jols. Tsaka i-follow ako para naman updated ka sa aking susunod na adventure at gala. Kita-kits sa susunod na vlog mga Jols. God bless! Bye-bye!